Tour sa aming tindahan. So ito guys, yung aming stante ng mga biskwit. So wala na siya laman. So mamimili na kami ngayong Sabado, bukas. So ayan siya. Pag madami kaming nabili, punong-puno naman yan siya. Tapos dito yung mga uh, shampoo, meron din ako dito mga cream soap, mga conditioner. Tapos dito sa baba, yung stock ko ng, dyan po yung nakalagay yung mga uh, tawag dito, yung mga noodles. Medyo magulo lang siya. Yan po yung harap namin sa stante, noodles, yan po. Tapos yung mga stocks ng mga tinapay, dito ko na din nilalagay, banda. Tapos yan, yung mga stocks din yan, yung mga candy. Tapos sa baba, mga Nissin Ramen. Ayan. Tapos sa pinakababa guys, dito naman namin nilalagay yung aming school supplies. So yun, mga scotch tape, packaging tape, ayan, nandyan po siya, Crayola, uh, may eraser po dyan, Stabilo, uh, pandikit, tapos uh, pentel pen, lapis, fastener, mga ball pen, andun po siya. Tapos ano nga to, uh, whiteboard marker, meron din po tayo dyan. Tapos dito naman yung nakalagay yung mga face mask, face mask ng pambata, face mask ng mga matanda. Tapos dito naman sa kabilang layer sa baba, uh, ito naman yung aming mga lagayan po ng envelope. Ito yung malaki-laki yung tray niya. Kasi malaki din yung mahaba-haba din yung mga envelope, folder, ganyan. Sa color paper, bond paper, nandyan po siya. So dito naman po guys, yung ating uh, notebook. Mga notebook, mga papel. Yan, kompleto po tayo dyan ng mga notebook at mga papel kasi magpapasokan na. So nakahanda na siya dyan. So sa kabila naman guys, ito naman yung kabila. So mahaba po yung stante namin. So ganyan siya. So dito naman sa kabila, yung may mga alcohol, Eskinol, ayan, may R D L, mga Efficascent oil, ayan po siya. Ayan, mga pabango, meron din tayong pabango, lotion, yung pampalinis ng kuko. Tapos dito naman sa baba, meron tayo mga pulbo, mga sabon, mga nakapak na sabon. Yan po siya, may Silka, merong Safeguard, may Dove, uh, meron tayong Kojic, Kojic. Ayan, may Bioderm. So ito yung listahan namin. So may Bioderm, may Katenko, may Tawas, Maxi Peel. So ayan. Meron din tayong pangkulay ng buhok. Ayan. Black shampoo. Ayan. Tapos sa pinakababa naman guys, ito sa baba naman ito may meron kami dito yung mga cotton. So medyo ano na siya, bungi-bungi na siya. So kailangan na namin mamili sa Sabado. So ito naman yung mga diaper, ay, <laughs> diaper ng matanda. So, mga napkin. Yan. Tapos, yan. Ito yung mga ginagamit kong plastic labo. Tapos, yung plastic ng yelo. Tapos, sa pinakababa naman guys, yung meron dito, mga yarn, mga pamusod, tapos, uh, mga diaper. So, yung diaper namin dito guys, Happy lang meron ako. Wala akong E Q kasi mas mabenta dito is yung Happy. So, small, medium, large, X L, double X L. Tapos, meron din pang adult. So, ayan. Yan lang po yung laman namin istante. Ayan. So, dito naman tayo sa taas guys. So, wala na talaga siyang laman. Medyo konti na lang talaga yung laman. So, meron din ako dito laruan yung sa bubbles. Ito na lang yung natira. Tsaka yan. So, yung mga candy. Ayan. So, yung mga menthol na sigarilyo, nakaseparate siya guys. Kasi ayaw ng mga, yung gumagamit ng mga Marlboro, ayaw nila na naaamoy menthol yung sigarilyo nila. So, ito naman dito yung sa mga Marlboro ko, Fortune sigarilyo. Ayan. So, yan yung mga candy, prutos, uh, lollipop, ayan, Mentos. Tapos sa baba naman, yan yung mga candy. So, wala na lang, konti na lang yung piso-piso kong candy. So, candy ko na piso-piso is yung Pochi, itong Joy. Ayan, itong bubblegum, piso lang din naman yan. Ito, fresh ko piso, max piso. Pero sa iba niyan, dalawa, tres na po siya guys. Yung iba naman, apat, limang piso. Tapos dito naman sa taas, medyo ano lang maliwanag. So meron akong, uh, ito lagayan na to, binili ko lang to siya. So para naman maganda-ganda tingnan. Kaya lang, nagkabuwal-buwal lang siya. Minsan nagbubuwal, nabubuwal siya dito, banda. So ayan, so meron Chuckie. Ayan, Coke mismo, Gatorade, Cobra, Sting. Ayan.
Pengin twenty, bibil.
Ayan. So, konti na lang siya. Uh, Super Q na sotanghon, pansit. Ayan po siya. Sa baba, yung mga delata. Ayan. Yan po yung itsura ng aming tindahan. So, yan po siya guys.
Lala, no!
So, ito naman yung sa aming mga, sa yung mga nabili kong bigas. So, ilang bigas po yan? five, six, seven. seven sacks po yan guys. Andun sa loob. seven sacks po ito. Ayan. Sa ilalim. So, mahal ang bigas. So, ito naman yung aming katas ng aming tindahan. So, bumili kami ng freezer na Conduran inverter. So, iyan ay ginagamit ko sa aming yelo. Ayan. Ayan siya. So, seven cubic feet po ito guys. Tapos, ito naman yung sa Creamline ice cream. Medyo malaki siya. So, two years na rin to sa amin. Ayan. Tapos, yung lagayan ko ng bigas. So, syempre, mahal na ang bigas ngayon guys. So, isang, isang klase na lang po ang kinukuha ko. So, itong isa na lang. Yung bigas na to ang pinakamurang bigas. Pero maganda rin naman siya. Magandang klase siya. So, dati apat, tatlo yung klase ng bigas ko. Ngayon, isa na lang muna. So, ayan. So, itlog, sibuyas, bawang, mga pansit canton na nakasabit. Ayan. So, ito, naubos na yung laman. So, tanghon tsaka miso ng laman dyan. Wala na. So, vinegar bangus. Ito, mabenta to guys. Minsan inuulam. Tapos, dito naman sa taas. Ayun. Yung mga soft drinks. Konti na lang din ang laman. Ayan. So, yung mga alak natin. So, wala na talagang laman guys. So, kailangan na talaga namin mamili. Ayan siya. So, lagayan ko ng sigarilyo. Yung lighter. Ito naman ay yung mga gamot. So, may mga bulb ako dyan. Ayan. Mga Eveready battery, akatol, tapos kandila. Dito naman banda is yung mga mantika. Medyo magulo guys. So, ito naman yung aking mga downy, mga sabon na powder na dos, dalawa. Tapos, yan. Single na surf. Tapos, mga shampoo. Ito yung mga shampoo ko. Safeguard na sachet. Ayan. So, sa baba naman ng ating, yan, Joy, Colgate, Close-Up, nandyan siya. Tapos, Maxi Glow. Tina, Tawas na sachet. Ayan. Zonrox, Speed Bar, na Jumbo. Ayan siya, guys. So, magulo na dyan. Di ko pa na-arrange. Tapos, dito naman, guys, ang ating stocks. So, may stocks pa tayo sa iba. So, ito naman, guys, ang aming sugar. Lagay ng aming sugar. So, yung sa gin, hindi ko na siya dinidisplay, pero ito ay meron pang laman. Ayan, may laman tong gin.
Nasaan ba? Ayun. May laman ng gin. Ayan. Tapos meron pa akong stocks dito na hindi pa na-display. So, yun lang guys. Thank you for watching. So, yun nga guys. Pinakita ko na sa inyo yung laman ng aming tindahan. So, isang pasilip ulit. Paikot. Ayan siya. So, ayan. Medyo maliwanag lang siya guys. Ayan. Thank you for watching. Bye-bye!